Pasado alas 6 ng gabi nitong Linggo nang mapaulat na nawawala si Alison Kakal, 22 anyos at residente ng Barangay Sipay, City of Ilagan, Isabela, matapos malunod sa Pinakadawan River na sakop ng Barangay Malalam. Sa ulat ng pulisya, nagiinuman noon ang biktima kasama ang kanyang mga barkada nang magdesisyon itong sumuong sa ilog. Dahil sa lakas ng alon, tinangay ito at hindi na nakaahon pa. Natagpuan ang bangkay ng biktima pasado alas 10 ng umaga kahapon.
Sa tulong na rin po ito ng ating mga local divers and local water rescuers na mga agta sa Abuan Eco Park, Adventure Eco Park, at mga kasamahan din po natin ang mga BDRRMCs ng Barangay Alingigan Second. So, sinamahan ho nila ang ating team mula sa Rescue 1124 para po mas mapadali po yung ating paghahanap.
Ayon naman sa Abuan River Administrator, malaking tulong talaga sa mga insidente ng pagkalunod ang mga agta. Aniya, boluntaryo na rin silang tumutulong sa ganitong mga pagkakataon dahil sa karanasan na rin nila sa pagsisid.
Inatasan natin agad yung mga empleyado natin na mga maninisid, na mga lifeguard, na mga agta upang mag-rescue at hanapin, no, yung nalulunod nga na kababayan po natin. At madali naman nila nakuha dahil nasisid nila dun sa mga around 100 meters mula dun sa tulay ng Malalam papunta dun sa baba.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima.
Mag-ingat po tayo lagi. Isipin po natin ating kaligtasan at iwasan po nating uminom ng nakakalasing na alak pag nasa ilog po tayo o sa tabi ng tubig.
Samantala, sugatan naman ang isang individual matapos magbanggaan ang dalawang tricycle sa kahabaan ng Bacolod-Marana Road. Ayon sa ilang mga saksi, mabilis ang takbo ng isang motorsiklong lulan ang mga magbabarkada galing ng Abuan River at nasa impluwensya ng nakalalasing na inumin. Agad namang itinakbo sa pagamutan ang mga biktima at nilapatan ng kaukulang lunas. Sa ngayon ay nasa maayos na silang kalagayan. Samantala, sa Echague naman, nasunog ang lumang planta ng Magnolia Dressing Plant. Higit sa 600 manggagawa ang napilitang lumikas. Sa report, napag-alamang sumasailalim ang bahaging ito ng planta sa renovation. Pasado alas 7 nang maideklarang fire under control na umabot naman sa ikalawang alarma. Inaalam pa ang kabuuang halaga ng napinsala ng sunog at ang sanhi nito. Dante Gittu, Balitang Solid North.